Sir Raffy Tulfo, nananawagan po ako. Tulungan niyo po ako makauwi. Ako po ay hirap na hirap na ako sa trabaho ko. Sa amo ko, dalawang bahay po ang nililinis ko. May bukol din po ako sa liig. Hirap na hirap na po katawan ko. Sana po, tulungan niyo po ako makauwi, sir.
Ah, magandang hapon po, Sir Richmond.
Magandang hapon din po, ma'am.
Gaano katagal na po magmula nung umalis si Ma'am Maricel?
Ma'am, mag-iisang buwan po sa one April one.
Kakaalis pa lang po niya.
Opo.
So, kailan niyo po nalaman itong parang may nararamdaman siya?
Ma'am, nung three to four days, ma'am, dahil banat po siya sa trabaho.
Ano pong trabaho niya doon ngayon?
All around, ma'am.
All around sa bahay po?
Opo, at yung bahay po, fourth floor. Pag minsan po nakalinis na po sa bahay na yon, dinadala po na naman yung misis ko sa farm nila, ma'am.
Sa farm.
Opo.
So, maliban sa bahay, yun, ano bang nung nag-apply siya, ano bang usapan na trabaho niya sana?
Ang kwan po ng asawa ko, ma'am, na doon lang sa bahay na kwan, di ko naman po natanong lahat-lahat ng kwan ng misis ko, ma'am.
So, nung mga ilang araw pa lang siya nandun, nakaramdam na siya ng ano sa lalamunan niya.
Opo, ma'am.
Okay, tapos ano pong sabi nung ano, nung agency?
Ma'am, sabi po ng agency niya dito sa Maynila na tutulungan po daw nila, ilala, la, ikukuhan po yung lalakad po nila yung papers niya, na siya, makauwi na po, ma'am. Hanggang ilang araw po, linggo, nagchat-chat po kami sa agency, hindi na po kami rini-reply.
Hindi na kayo sinasagot.
Opo, ma'am.
J P M eighty-eight, International Manpower Services Corp, Attorney.
Okay, nakapagpa-check up po ba si Ma'am uh, Maricel doon sa Riyadh?
Hindi po, ma'am.
Sinabi niya ba sa, sa amo niya yung nararamdaman niyang kondisyon?
Sinabi niya po, ma'am, sa amo niya, ang sabi po ng amo, wala daw siya pakialam, ma'am, sa sakit niya.
Pero pinagtataka ko, Attorney, kung wala pa po si Ma'am uh, Maricel na isang buwan po doon, paano po nakapasa sa test si uh, Ma'am uh, Maricel?
Test, oh, yung
Bago po ba siya lumipad patungo po ng Riyadh, meron na po ba siyang iniinda na masakit sa kanya?
overall check-up yun eh.
Opo, Attorney.
Uh, medical.
Chinek naman po daw nila na wala naman nakita po.
Pero nung bago siya umalis, wala naman siyang nababanggit sa inyo.
Wala po.
Kasama rin natin ngayon yung tita ni Maricel, Ma'am Priscilla Nuque. Ma'am, kayo po ba, may naibanggit po ba nung bago umalis tong si Maricel tungkol doon sa kondisyon niya?
Wala naman po, ma'am. Kasi ma'am, sa totoo lang po, ma'am, hindi ko naman po alam po, ma'am, na mag-a-abroad po pala siya, ma'am. Dahil nung mga nag, nakita ko po sa post niya, ma'am, nasa airport na, nagtaka po ako, ma'am, na mag-a-abroad pala siya kasi nagkita po kami nun sa palengke.
Mm-mm.
Magandang hapon po, Ma'am Maricel.
Ay ma'am, buti nakasama kayo.
Magandang hapon po, ma'am.
Ma'am Maricel, kamusta na po kayo dyan ngayon?
Hindi po ako okey, ma'am. Hindi po ako okey, ma'am.
An-
Pagod na pagod na po ako dito, ma'am. Tapos sa gabi, ma'am, Nararamdaman ko po ang pagsikip ng paghinga ko, ma'am. Tapos tumatawag po ako dun sa may agency namin, ma'am. Hindi na po ako sinasagot, ma'am.
Yung ano dyan, yung agency dyan o yung dito sa Pilipinas?
Tapos, ayaw po sa Pilipinas po, ma'am. Sinabi ko rin po, ma'am, sa amo ko dati, ma'am, na may nararamdaman ako. Back to agency ka ako, ma'am. Ayaw nila. Sabi nila po, isauli ko daw po yung mga ginastos nila sa akin. Saan naman po ako kukuha, ma'am? Wala daw silang pakialam sa, sa nararamdaman ko, ma'am. Pag hindi po ako nagtrabaho, ma'am, wala daw po akong sahod, ma'am. Kaya kinakaya ko na lang po, ma'am.
Ah, magandang hapon po, Ma'am Johnny.
Hello po, ma'am. Good afternoon po.
Hi, good afternoon, Ma'am Johnny. Opo. So, um, lumapit po sa amin ngayong araw tong si Miss Maricel Sante tungkol po sa kondisyon niya dahil nagkaroon po siya ng bukol sa lalamunan pagpunta niya po.
Opo.
Actually, isang buwan pa lang po ata siya sa, sa Riyadh. Wala po bang finding nung nag-ano siya, nag-medical?
Wala po, ma'am. Fit to work po si Ma'am Maricel nung umalis. At full med po yung pinagawa namin sa kanya, ma'am.
Mm.
Ngayon po, pin- kausap po namin si Ma'am Maricel at ang pamilya niya at yung kapatid niya rin po dyan sa Saudi.
Mm.
Kinausap po namin, pinaliwanag po namin sa kanila na how come na biglang nagkaroon ng bukol after a week na dumating sa Saudi. Eh, fit to work po siya nang napaalis po namin.
Pero hindi naman imposibleng mag-, may mag-develop na sakit nung pagdating niya doon. Baka hindi na-detect nung nag-medical siya.
Opo. Possible naman po na ano na magkaroon siya ng sakit or baka kasi nanibago. Pero fit to work po kasi ma'am eh. And nung nandirito pa po siya sa amin, apan ano po, process, uh, nagpa-process po siya, wala naman po kasi siyang visible na bukol, ma'am.
Oo. Actually, uh, Ma- Ma'am Maricel, nung pag-alis niyo po, wala naman talaga ka pa kayong nararamdaman.
Opo.
Wala pa po akong nararamdaman. Pero meron na po, ma'am. Maliit pa lang po, ma'am. Pero nung naano po ako sa trabaho, ma'am, doon na po lumubo yung waiter ko po, ma'am. Hirap na hirap po ako talaga dito, ma'am. Sinasabi ko naman po sa agency, hindi naman po nila ako ina-update, ma'am. Nagagalit pa sila, ma'am, pagka sinasabi kong tulungan nila ako mapunta ng agency. Eh, hindi ko naman talaga matiis na, ma'am, yung nararamdaman ko.
Okay.
Tungkol po sa sinasabi ni Miss Maricel, hindi po namin siya pinapagalitan. Ini-explain po namin sa kanya kung ano yung mga prosesong dapat pagdaanan. Ini-explain po namin sa kanya yung, yung side namin. Hindi po namin pinagagalitan or ano. Actually, sila po, yung husband po ni Ma'am Maricel is hinaharas na po yung staff namin sa bahay nila. Kahit po ah, ang dami na naming paliwanag at pakiusap sa kanila na ipapakuha naman po at para mapamedical sa Saudi si Ma'am Maricel, ayaw po nilang makinig sa amin, ma'am.
<coughs>
Hindi na po namin...
Ano po bang hinihintay ninyo, ma'am? Kasi kung, kung gusto niyo siyang ipamedical, ano pang hinihintay po ba?
Opo. Ah, ma'am, sinabihan na po namin yung employer na dalhin muna sa agency.
Eh, ang sabi nga walang pakialam eh, sabi ng employer.
Hindi naman po kasi meron pong ano eh, meron pong sinend sa amin si F R A na sinabi da- ni employer na ibabalik si si Ma'am Maricel sa agency. Pero ang pakiusap lang po daw ng employer, hindi pa hindi agad-agad po kasi gawa po ng Ramadan po sa kanila. And pinakiusap din po namin kay Miss Maricel yan at sa pamilya. Pero sinabi naman po namin na inaasikaso po namin at uh, ginagawa ng paraan na makuha na siya or maibalik po siya agad sa agency para po yung sinasabi niya pong uh, bukol niya is mapacheck up na. Ang sabi po ng employer, paano kasing nangyari, paano nagkaroon siya ng bukol? Wala pa nga siyang one week sa akin. Ano lang po kasi, ang pinapanghawakan po kasi ng employer is fit to work po siyang na-deploy.
Yun nga po, siguro po siya nung na-deploy, maaaring ang fit to work. Kung hindi na-detect ng mga doktor ninyo eh. Kung walang ano, eh kung fit to work nga, kung ipapacheck up na, kasi hindi naman din doktor yung ano, yung, yung employer.
Po, ang pinakiusap namin. Opo. Opo, ipapacheck up naman po, ma'am. Nakiusap lang naman po si employer na hindi niya agad madala, maibalik sa agency.
Eh, kung after Ramadan, kailan po yun?
No, hindi naman po sinabing after Ramadan, ma'am. Ah, ang ano naman po namin is within within this week, ibalik nila sa ano sa sa F R A po namin.
Sige, Ma'am Maricel, kung mapacheck up po naman tayo, tapos umayos po yung lag- kondisyon, ano po bang gusto niyo mangyari?
Uwi na lang po ako, ma'am.
Okay.
Ang party list na masasandalan, A X I S.
O A Administrator Sir Arnell Ignacio. Sir, good afternoon po.
Yes, good afternoon po. Ah, napakausap na namin din yung aming welfare officer, nakausap na rin yung kanyang ah, foreign recruitment agency at ah, we're already in the process of extracting her from ah, her place of work, yung kanyang employer, at uh, papacheck up na rin namin at uh, kausapin namin mabuti kung ah, ano kanyang desisyon after niyang mapacheck up. Pero immediately, alam niyo naman, pwede naman namin ah, siyang uh, ipauwiin at ah, kakausapin na lang namin si J P M eight eight International para sa reimbursement ng ticket. So it's either ah, kami ang bibili or bibili na nila agad.
Okay po. Siguro po, yung ano, yung pinaka mabilis po, tama po yung kayong rekomendasyon ninyo na mapa-check up siya ngayon sa Riyadh.
Yes.
Ngayon kung ma, ma- Opo, kung maabisuhan siya kung anong kondisyon niya, kung malala ba o hindi, baka man naman magbago rin ang isip niya.
Papa-hospital namin siya. Opo.
Um, Ma'am Maricel, pag-isipan niyo lang din po muna kasi pinaghirapan niyo rin po naman na makarating dyan. Kung yun po ang problema ninyo, yung sakit ninyo, kung malaman po natin kung ano yan, kung anong kondisyon, kung mapapaayos naman yan at willing pa rin kayong ipagpatuloy yung trabaho ninyo dahil sayang din po naman yung effort ninyo na makarating dyan, pwede nyo naman pong maituloy. Pero kung magdedesisyon po tayong umuwi, ah, handa naman pong tumulong sila, Arnel.
Yes po, iuwi natin siya kaagad ah, kung ano yung kanyang desisyon. Ah, yun nga lang, kaya alam niyo naman kami, ma- mabilis na namin gagawin yun. So, ah, mas magandang option kay ah, J P M eight eight na Siya na ang gumawa kaagad kasi otherwise we will be charging them.
Oo nga po.
Tama po.
Sige. Thank you po, Sir Arnel. Miss Johnny. Okay. So, narinig niyo na po yung course of action na nirecommend ni Admin Arnel.
Opo.
So, yun na lang po muna ang pinangako niyo po within this week.
Opo, ma'am. Opo, ma'am. Yun naman po ang ipinangako.
Mapipick up po siya.
Yun naman po talaga ang ipinangako at ipinakiusap namin sa kanila, kay Ma'am Maricel, ah, na within this week po. Yun din naman po ang ipinakipag-usap namin sa employer at sa F R A namin. Within this week po, ma'am.
Panghahawakan po namin yung within this week.
Opo.
So, seven days po.
Yes po, ma'am. Mapapanghawakan niyo po yung within this week. Ah, opo, na hindi namin siya pababayaan.
Monitor po namin, ma'am, na ma-pick up.
Sinabi naman po namin sa kanya yan na hindi namin siya pababayaan na ganyan. Kaya ipapamedical po talaga. Yun po talaga yung una kong sinabi sa F-, F R A namin. Upon na-receive ko po yung complaint ni Ma'am Maricel.
Tapos, pag-isipan siguro ni Maricel at ng pamilya niya kung anong magiging desisyon nila. Ah, wag din tayo masyadong pa- pabilisan.
Opo. Nangako naman po ako. Ako na nga po yung direct na kausap ng Mister ni Ma'am Maricel. At nangako naman po ako kay sir. Mag-a-update po ako, ma'am.
Magpakatatag ka lang muna dyan. Kung mag-isip-isip na kung ano-ano, paano kami kung gagawin mo yung sinasabi mo na nagpapaalam ka sa amin. Paano yung mga anak mo? Gusto ko na rin umuwi ka na dito at dito na lang tayo, pamilya, magsama-sama. At mahirap ang buhay natin.
Uuwi na ako. Uuwi na ako talaga.
Hindi ko hinahangad yung pera. Basta po, tayo na lang ang sama-sama.
Punta.
Makakauwi ka rin. Tutulungan tayo ni Sir Raffy.
Sir Arnel, pa-pull out na po natin para mapacheck up na po natin si ma'am.
So, sige, kami, kami na po bahala.
Ayun. Thank you very much, Sir Arnel Ignacio.
Mm. Mm.
So kayo, sir, pinamasayahan lang po kayo ni Kap. Kap Profino Estabilio.
Maraming salamat.
Maraming maraming salamat po, Kap. Aasistihan po namin kayo doon. Okay, pauwi po. Ba- ba- sasagutin po namin. Bigyan po namin kayo ng pocket money.
Salamat.
At kung may iba pa po kaming maitutulong sa inyo, sir, sabihan niyo po kami. Pero, sir, kapag napauwi na po natin si Ma'am Maricel, pamamasahihan po namin kayo ulit pa Manila po para po maisundo natin si Ma'am Maricel po sa N A I A, sir.
Opo. Maraming maraming salamat po sa inyo po po. Sir, maraming maraming salamat po, lalo na mga itong mga staff mo po, sir. Mababait sila, hindi po kami pinapayaan po.
Pinabayaan.
Maraming maraming salamat po sa inyo.
Hmm. Sige.
Si Ma'am Maricel.
Mag-ingat ka dyan, ah. At hindi ka papababayaan dito. Makakauwi ka na rin.
Oo, mahal, mahal, mahal na mahal ko kayo. Sa inyo lang ako lumalakas pag nakakausap ko kayo. Pero pag hindi na, dyan doon na po ako bumibigay. Sa inyo, ma'am, salamat po. Saka po sa asawa ko, ma'am, salamat din po at inasikaso niya ako. Saka po sa auntie ko po, maraming maraming salamat po talaga. At saka po sa kapitan po namin na sumama po sa asawa ko po. Maraming maraming salamat po sa lahat na nagbigay po ng pamasahe sa asawa ko po. Maraming maraming salamat po sa inyong lahat.
Kibasang ag singsingpet kalat na palad tala kasamtilo mo. Ta, Ang kubaybayan nila kayo mga kadkaduaan. Tanong maitunto mila tayo ti pagsiatan na makawig kan tulat alalay ngam taa.
Oh.
Ang lakas ang tiloob mo, Sir Raffy.
Uuwi.
Maraming maraming salamat po dahil natulungan niyo po kami. Hindi niyo po kami binabayaan. Nag-overnight po kami rito. Malaking pasasalamat po namin na naingatan po kami sa maghapon, sa dalawang araw, pati po sa pag-entertain ng mga staff po ninyo. Talagang wala po kaming masasabi. Maraming maraming salamat po, Sir Raffy.
Kasi attorney, pina-check-in po natin sila nung nalaman po namin na hinatid po sila ni Cap dahil walang-wala na din po sil- silang pera. And then, yun nga.
Maraming salamat din kay Kap.
Ma'am Maricel, wag niyo pong ibababa yung linya, ma'am. Um, magme-message po sa inyo si Marnie. Siya po yung staff po namin na magmo-monitor po sa inyo, ma'am, hanggang sa makauwi po kayo. And then, pag nakauwi na kayo, ma'am, susunduin po kayo ng reporter po namin dito sa N A I A.
Opo, salamat po.
Salamat po.